Hi everyone! Welcome sa panibago nating video na i-share natin sa ating YouTube channel. By the way guys, my name is Jenny, Jenny Salubre Vlog. At sa hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe Jenny Salubre Vlog. Then, hit the bell notification para updated kayo sa mga bago kong video. So ngayon, share ko lang sa inyo. This is my first time na makakita ng ganito klaseng halaman. Hindi ko siya makasasabing bulaklak kasi wala siyang bulaklak. Puro lang siya dahon. Pakita ko sa inyo guys, no? Legit talaga yan guys <laughs> dahil nakatanim pa siya. Ayan. So kung mapapansin, mapapansin niyo guys, kung gaano kapayat ang kanyang mga katawan. Ganon din kapayat yung kanyang mga dahon or ganon kaninipis. Sobrang nipis ng kanyang dahon na para bagang ano. Akala ko nung una, nung nasa malayo ako ay plastic siya. Kaya na-curious ako, nilapitan ko siya. Then ginawan ko siya ng video. Kasi pambihirang ano to eh. Bihirang halaman. So, ngayon ko lang siya nakita. Hindi ko kilala to guys. O sa mga viewers natin, sa mga followers or subscriber natin na alam ang pangalan nito, comment nyo lang dyan sa baba guys para ang gantong klaseng ano, halaman. So ayan, sa mga mahilig ng mga halaman dyan guys, i-comment nyo sa baba kung anong tawag dito. Kasi first time kong makakita ng gantong klaseng halaman. So nag-iikot-ikot kami dito sa kapitbahay na mahilig magtanim ng mga halaman. So ito ang isa sa mga nakapansin sa akin. Kaya dito ako nagtagal. At wala nang patumpik-tumpik pa, ginawan ko siya ng video para ma-share ko sa inyo guys, mga subscriber natin na mahilig sa halaman. Ayan, inuulit ko, comment down below sa mga nakakakilala nito guys. Super ganda. Ayan, animo, ano siya, parang papel lang. Sa sobrang nipis. Ayan o, pakita ko sa inyo. Ayan, sobrang nipis. Yung hugis ng kanyang ano, ng kanyang dahon ay parang mga buntot ng isda. Correct me if I'm wrong guys, no? Pero para lang sa akin, first ano ko lang, tingin, ayan o. Para siyang mga buntot ng isda. Pero halaman to guys, wag malito. Halaman siya without bulaklak. Kaya share ko sa inyo, sa mga viewers natin na mahilig ng mga bulaklak dyan o halaman. Eto guys, may ganito ba kayo sa bahay? May ganito ba kayong pananim? Ang ganda talaga niya. Sobra. Sobrang nipis lang. Sobrang payat. Nakakatuwa tingnan. Na-amaze ako dito.
Kaya ayan, share ko lang sa inyo. Sana nag-enjoy kayo sa pag-watch ng aking video. At sana sa susunod guys, tap the he-, tap the button para updated kayo sa mga new video na i-upload ko. At tatapusin ko na to guys dahil mayroong bee na paikot-ikot. Baka makagat tayo. That's all lang everyone. Thank you.